Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At naandito na nga po si Richard Faulkerson sa Los Angeles mga Ka-Aldub. Para nga po sa kumbaga show po ng Sparkle Goes to U S mga Ka-Aldub. Ngayon pong araw na to ha, o mamayang gabi nga po raw yan, alas nuwebe. Siyempre mga Ka-Aldub, sino na nga po ba yung nauuna dyan? Sino na nga po ba <coughs> ang updated na updated sa bagay na yan? Ako, masaya po ako mga Ka-Aldub sa mga nababasa natin, napapanood po natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, relax lang po kayo, maging matatag, maging kampante. Sa dami po ng mga lumalabas ngayon sa social media, mga bali-balita. Totoo naman po, ito ulitin ko lang po ah, masakit para sa mga ka, mga Kathryn fans, lalo na po sa mga tatamaan sa mga sinasabi ko. Pero bago yan, syempre sa mga nagtatanong po kay Menggay, <coughs> eh syempre nasa Los Angeles din po si Menggay, nanonood kasama ni Richard Faulkerson. Oops, issue na naman yan. Well, wala po kayo magagawa. Content to ni Mister Destiny. Kasi yung paniniwala po namin, remind ko lang po yung paniniwala ng AlDub, eh isa lang po. Hindi naman po ako namimilit, di po ba? Kasi kung ano lang po yung gusto kong sabihin, ipaliwanag sa mga taong naandyan. Kahit sabihin naman po nila nasa Athens, Greece, Europe si Menggay, wala naman po kaming pakialam, di po ba? Pwede naman po kasing hindi nyo, kumbaga, gustuhin yung mga sinasabi ko. Pwede naman pong kayo na po bahala mag-react, di po ba? Na nire-respeto ko naman po. Pero kung twenty fifteen at twenty nineteen, yan po yung masasabi kong naniniwala at naninindigan po na buo pa rin ang AlDub, na hindi kami natinag. Pero kung twenty twenty-one hanggang twenty twenty-four, naku, puro mura po, o twenty twenty-two. Kaya wag nyo na pong ipilit na magbabago ako ng content. Wag nyo na pong sabihin na kailangan ko ng ganito, kailangan ko ganyan. Hindi po, kasi ako, masaya po ako sa mga nakikita at napapanood po natin. Ito, ulitin ko lang po sa mga hindi po naniniwala, okay lang, nire-respeto ko po kayo at ginagalang, karapatan po ninyo yan. Kasi si Menggay wala naman pong update, walang post. So matik na yan na nasa Angeles nga po siya ngayon, nanonood o baka manood ng concert na kung saan nga po eh Sparkle goes to U S A, hindi po ba? At pinangungunahan naman po si ni Alden Richards. Sabi ko nga po sa inyo, kita nyo, si Alden Richards yung nangingibabaw. Si Alden Richards yung masasabi nating angat na angat kesa po sa kanila. Kaya nga po affected na affected sila sa mga sinasabi ko eh. Kaya nga po yung iba nagtataka, nako Mister Destiny, fake news yan. Lahat ng mga sinasabi mo hindi totoo. Lahat ng mga paliwanag mo walang katotohanan. Okay lang naman po yun. Hindi naman po ako namimilit kasi sabi ko nga po sa inyo kung ano lang naman po yung latest, kung ano lang naman po yung trending, yun lang naman po yung inihahatid natin. Bagamat maraming kwento na sinasabi na keso ganito, keso ganon, okay lang naman po. Real talk mga Ka-Aldub. Kasi andun yung point na tayo naman po yung wagi. Andun naman po yung point na kumbaga mapapaisip naman po sila. Di po ba? Hindi ko naman pinipilit. Basta sa akin lang po kung ano lang po yung nababalitaan ninyo, napapanood. Yun lang naman po tayo. Real talk mga Ka-Aldub. Well, tuloy natin itong update kay Kathryn. Alam ko marami nga pong masasaktan sa sasabihin ko, pero yan po yung totoo eh, na mas sikat po si Alden Richards kaysa kay Kathryn. Real talk mga Ka-Aldub. Pero wala, syempre magiging bitter lang po tayo. Maraming KathDen fans ang, mga, ang Kathryn fans ang magre-react. Hindi, parehas lang naman sila sikat, parehas lang naman sila dinudumog ng tao. Pero gaya nga po ng sinasabi ko, hindi po ako namimilit ha. Hindi ko naman po sinisiraan si Kathryn na mas maga, mas ano si ano, ang sa akin lang, opinion lang po ito. Base lang po sa mga <coughs> nakakalap kong impormasyon galing po mismo sa Canada, yung mga taong kumbaga nanonood. Kasi kung titignan nyo, day one, day two, day three, si Kathryn ando na sa Philip sa Canada, di po ba? Nung dumating po si Alden Richards, saka lang po dumami yung mga taong nanonood, taong kumbaga masasabi natin na tumutok sa movie ng Hello Love Again, nanood, di po ba? Real talk yan mga Ka-Aldub. Kaya lang syempre maraming magre-react, maraming magkokomento. Hindi mo naman pwedeng ikumpara yan Mister Destiny sa isa't isa. Hindi mo naman pwedeng sabihin na ganito, hindi mo naman pwedeng sabihin ganun. Okay lang naman po. Kasi ako, lagi ko naman pong sinasabi, lagi ko naman po pinapaliwanag na okay lang.
Di po ba? Kaya dun sa mga magpapakalat nga po ng mga impormasyon, lalo na po sa mga taong galit na galit sa social media, kapag ako nagbibigay ng balita, okay lang. Kasi hindi naman po ako nagpapa-apekto at never naman po tayong nagpapatalo po sa kanila. Ang sinasabi ko lang naman po yung mga update. Gaya po nito, oh, si Alden Richards kahit po pagod na pagod sa trabaho, diretso pa po siya sa Los Angeles para nga po mag-perform. Ganyan po ka ano si Alden Richards pagdating sa trabaho. Kaya nga po mahal na mahal siya ng G M A Kapuso. Kaya nga po ayaw na ayaw bitiwan si Alden Richards. Biruin mo, di po ba na talagang siya po talaga yung pinakapambungad doon sa show ng G M A, ng G M A Sparkle Goes to U S A. Sinasabi ko lang po ito ha, para dun sa mga taong kumbaga hindi po gusto yung mga sinasabi natin na ikaw Mister Destiny, paasa ka lang. Tama, dapat ang mga content mo kay Congressman ay kay Alden lang, kay Menggay, kung kay Maine. Huwag mo nang pagsamahin yung dalawa para mas marami kang followers. Totoo naman po, maraming Alden fanatics, yan din ang sinasabi sa akin. Maraming mga Maine fanatics ang kumbaga nagsasabi, Mister Destiny, Maine ka na lang. Suportahan ka naman namin eh. Al- yung iba naman, Alden fanatics, Alden ka na lang. Post mo lang kay Kathryn, okay na yan. Susuportahan ka pa rin namin. Kung sa kabila naman, kay Menggay, kay Arjo, move on. Kumbaga parang sinasabi nila na mas marami pa raw pong susuporta sa akin. Pero gaya ng pinapaliwanag ko, hindi ko naman, AlDub pa rin po ako. Hindi naman po talaga ako yung tipo na magpapadaig, magpapatalo. Sabi ko nga po sa inyo mga ka-AlDub, ako relax lang, kampante, kung ano lang po yung mga latest, kung ano lang yung trending, yan lang naman po yung ihahatid natin. Depende na lang po yan sa iba kung ano po yung paniniwala po nila. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.